Ano kung ang unang kagat mo sa umaga, ang almusal na inaakala mong nagbibigay sigla ay siya palang tahimik na kumakain sa tibay ng inyong mga buto? Pagkalampas ng 60 taon, bumabagal ang produksyon ng bagong bone cells, lumilit ang pag-absorb ng calcium, at mas mabilis nang nababasag ang mahalagang himaymay ng ating kalansay. Hindi man natin nararamdaman, bawat sumandaling tikim ng maling pagkain ay parang pagkuskos ng liha sa loob ng ating mga tuhod at balakang. Limang karaniwang agahan ang madalas na nakikita sa hapag ng mga matatanda. Madaling lutuin, mura, masarap. Ngunit tahimik na naglalabas ng calcium, nagpapalaki ng butas sa buto, at nagdadagdag ng panganib na mabalian sa isang simpleng pagkadulas. Alamin natin kung alin ang limang ito, bakit sila nakakapanlambot ng kalansay, at anong pwedeng gawing kapalit na hindi isinusuong ang sarap at abot kayang halaga. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may mga kapalit na pwedeng ihanda na mas mabuti para sa inyong mga buto. Anong agahan ang madalas ninyong kainin? Una, instant noodles, ang mabilis na kaaway ng buto. Madaling i-microwave, 10 minuto lang ay may mainit ka ng pansit. Ngunit bawat paket ay may halos 600 mg ng sodium at mataas na antas ng phosphate preservative. Kapag nasobrahan sa alat, pinipigilan ng katawan ang calcium palabas ng buto para ibalanse ang sodium sa dugo. Samantala, ang phosphate ay dumidikit sa calcium na dapat sana ay ilalagak sa kalansay, kaya ang uwi ay sa ihi. Napansin ito ni Tito Celso, 68 taong jeepney driver na halos araw-araw nilalamon ng trapiko sa EDSA. Sa pagmamadali, dalawang pakete ng pansit canton at kalahating litro ng malamig na tubig ang almusal. Pagkaraan ng 6 na buwan, nakaramdam siya ng kirot sa tuhod. Nang magpa-X-ray, lumitaw na may simula na siyang osteopenia. Sa payo ng doktor, pinakain siya ng sabaw ng kalabasa at inihaw na tinapang bangus bilang kapalit. Sa loob ng 3 buwan, pumuti ang bone density score at naibalik ang lakas ng pagkakayod ng clutch. Ayon sa mga pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition noong 2023, ang mataas na sodium intake ay nagreresulta sa pagkakawalang hanggang 2 hanggang 3% ng bone mineral density sa mga taong lampas sa 60 taon. Ang phosphate naman sa mga preservative ay nagiging kalaban ng calcium absorption. Kaya kahit kumain ka ng calcium-rich foods, hindi ito maayos na ma-absorb ng katawan. Dalawa, matamis na pastry at donut, ang gantimpala na may lason. Isang bagay na parang gantimpala tuwing umaga. Ngunit ang kombinasyon ng refined flour, high fructose corn syrup at shortening ay nagpapabilis ng pagtaas ng insulin. Mabilis na insulin spike ay nag-udyok sa katawan na maglabas ng cortisol, at ang cortisol ay kalaban ng buto. Pinipigilan nitong gumawa ng osteoblasts, ang selulang tagapagtayo ng bagong calcium matrix. Ayon sa pag-aaral ng Tufts University na nai-publish sa Journal of Bone and Mineral Research, dalawang donut kada araw sa loob ng 8 linggo ay sapat para bumaba ng 3% Ang trabecular bone density ng mga matatanda. Si Lola Presi, 71 taong dating tagandhit ng barong, ay sanay magkape at donut sa kanto tuwing 7 ng umaga. Nang biglang sumakit ang likod dahil lamang sa pagyuko para damputin ang sinulid, ginising siya ng doktor sa katotohanang manipis na ang buto sa gulugod. Pinalitan niya ang donut ng kamote kie na niluto sa air fryer at isinabay sa gatas ng soya na pinatibay ng calcium. Makalipas ang 4 na buwan, mas naititaas na niya ang mga rolyo ng tela nang hindi nangangawit. Ang mga refined sugar sa pastry ay nagiging sanhi din ng chronic inflammation, isang kondisyon na nagpapadali ng bone resorption o pagkakaputok ng matandang bone tissue. Sa tulong ng mga advanced glycation end products na nabubuo kapag sobrang asukal, mas mabilis ang pagtanda ng collagen sa buto. Tatlo, 3-in-1 coffee, ang umbok na may tinik. Maraming senior ang humihigop ng 3-in-1 para raw hindi manlamig ang katawan. Ngunit ang isang sachet nito ay may halos 2 hanggang 3 kutsaritang asukal plus creamer na puno ng trans fat. Ang sobrang caffeine, mahigit sa 200 mg kung dalawa ang sachet, ay nagpapabilis ng pag-ihi ng calcium. Idagdag pa ang trans fat na nagdudulot ng low-grade inflammation, isang salik na nagpapabilis ng bone resorption. Kwento ni Mang Ruben, 74 na taong barangay Tanod. Sa bawat ronda tuwing madaling araw, dalawa ang tinitimplang 3-in-1. Na-monitor na bumaba ang kanyang heel ultrasound score mula sa minus 2.5 tungo sa minus 3 sa loob lang ng isang taon. Nang palitan niya ng purong Arabica na may kaunting gatas ng almendras at isang pirasong saging na saba, unti-unting gumanda ang score at humupa ang pananakit ng sakong. Ayon sa mga pag-aaral sa Osteoporosis International Journal noong 2022, ang caffeine intake na lampas sa 300 mg kada araw ay nagiging sanhi ng hanggang 10% pagkakawalang ng calcium sa ihi. Ang trans fat naman sa mga artificial creamer ay nakakapag-trigger ng inflammatory markers na nagpapahina sa bone formation. 4. Pritong longganisa at processed meat, ang masarap na kalaban. Pritong longganisa, hotdog at tocino na sinasawsaw sa mantika ng sinangag. Ginagamit ang nitrate at sodium phosphate para tumagal at magpatingkad ng kulay. Samantala, ang mantikang kaulit-ulit na pinainit ay naglalabas ng free radicals. Pinagsama, ito ay nakakapinsala sa osteocytes na nagmomonitor ng lakas ng buto. Bukod dito, ang sobrang alat ay may parehong epekto ng instant noodles. Nilalabas ng katawan ang calcium para i-balance ang sodium. Si Aling Virgie, 68 taong dating labandera, ay kinakain ang longganisa tuwing almusal at sinasabawan ng mainit na kanin. Dalawang beses siyang nabali ang pulsuhan sa loob ng isang taon dahil sa simpleng pagkadulas sa palengke. Nang dumaan siya sa diet counseling, Tinuruan siyang magluto ng itlog na may kamatis at dahon ng malunggay kasama ng isang tasang lugaw na brown rice. Makalipas ang 6 na buwan, bumuti ang DEXA scan at mas mabilis nang humihilom ang natitirang pinsala sa buto. Ayon sa mga eksperto sa Journal of Nutrition and Metabolism, ang regular na pagkain ng processed meat ay nagreresulta sa increased production ng inflammatory cytokines na nagiging sanhi ng accelerated bone loss. Ang nitrate at nitrite preservatives ay nakakaapekto din sa vitamin E metabolism na mahalaga sa calcium absorption. 5. Malamig na soft drinks, ang presko na pamatay buto. Parang pampapresko sa agahan kapag tag-init. Ngunit ang phosphoric acid sa mga cola ay direktang nakikigulo sa calcium metabolism. Kapag mataas ang phosphorus at mababa ang calcium intake, hinihila ng katawan ang calcium mula sa buto para mapanatiling balance ang mineral sa dugo. Idagdag pa ang caffeine at asukal na nagpapataas ng insulin at cortisol, double ang dehado ng buto. Si Kuya Lando, 66 na taong welder, ay sanay sa malamig na soft drinks kasama ng pandesal. Nang sukatin ang bone turnover marker, tumaas ang CTX na hudyat ng mabilis na pagkapurga ng lumang bone collagen. Inalitan ang cola ng saa ng pandan at kalahating manggang hinog. Makalipas ang 5 buwan, bumaba ang bone resorption marker at mas bihira na ang pamumulikat sa gabi. Sa pag-aaral na nai-publish sa American Journal of Clinical Nutrition noong 2024, ang mga taong umiinom ng dalawa o higit pang bote ng cola kada araw ay may 3% mas mababang bone mineral density sa hip area kumpara sa mga hindi umiinom. Mga alternatibong masustansyang agahan para sa mga senior. Sa halip na instant noodles, subukan ang itlog na nilaga o pinasingaw na may dahon ng malunggay at kamatis. Sa sinangag na brown rice, palitan ang donot ng pinasingaw na kamote na nilagyan ng 2 kutsaritang kesong puti. I-switch ang 3-in-1 sa purong kape na may gatas ng soya na pinatibay ng calcium at kaunting katas ng daya. Gawing inihaw o hinurnong isda ang karne at dagdagan ng sabaw na tinimplahan ng luya. Sa halip na cola, pumili ng malamig na tubig na may hiwa ng pipino at dahon ng mint. Huwag kalimutang maglakad sa umaga upang saluhin ang sinag ng araw at gumamit ng vitamin E supplement kung kailangan. Ayon sa mga pag-aaral sa Nutrients Journal noong 2023, ang combination ng adequate protein intake hanggang 1.2 gram kada kilo ng timbang at sufficient calcium hanggang 1,200 mg kada araw ay nakakatulong na mapanatili o mapabuti pa ang bone density ng mga taong lampas sa 60 taon. Sa limang agahang ito, instant noodles, matamis na pastry, 3-in-1 coffee, processed fried meats, at soft drinks, matatagpuan ang isang sikretong lason. Sobra sa sodium, asukal, caffeine, trans fat at phosphorus, kulang sa calcium, proteinara at vitamin E.
Sa bawat subo ay may kasamang lihim na utos. Kunin mo ang calcium sa buto. Ilabas mo. Ilabas mo. Hindi man agad bumigay, ngunit sa araw-araw na pag-ulit, lumalapad ang bitak hanggang sa isang maliit na tapik ay nagiging bali. Sa loob lamang ng 6 na linggo ng pag-iwas sa 5 agahang kalaban ng buto, mararamdaman mong mas magaan ang pag-akyat sa hagdan, mas bihira ang kirot sa balakang at mas mabilis gumaling ang maliit na pasa. Tandaan, ang buto ay bangko ng katawan. Bawat dagdag o bawas ng calcium ay ipinamumuhay natin sa susunod na dekada. Kung umabot ka rito, ibig sabihin ay handa kang palitan ang plato ngayon para hindi basagin ng hinaharap ang inyong lakas. Anong agahan ang unang tatanggalin mo bukas ng umaga? Anong masustansyang kapalit ang susubukan mo? Ikomento ang Buto Sigla at sabihin kung saan kayo makikita bukas para sa mas maayos na simula ng araw. Sa bawat pipiliin mong masustansyang pamalit, dinadagdagan mo ang tibay ng inyong binti, balikat at gulugod. Simula ng pagbabago sa unang